Ano ang ating WordoftheNorte, Miss Vanessa?
Ang WordoftheNorte natin today ay DILAW.
DILAW! Ah, jaundice.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Eto, sa Ilocos, Kiyaw. Pero ama, ah, Amarillo ko nada pa ita.
Kiyaw.
Kan kanaay naom.
Ah, naom.
Naom?
Naom.
Oo. Kapangpangan, dilo.
Kapangan, dilo. Dilo?
Dilo. Sa Pangasinan, duyaw.
Duyaw. Mm.
Oo. At uh, yun nga ang ating WordoftheNorte.
Ayun na.
A- alin po dyan ang salita ninyo, ma- Doktora?
Ilocano.
Ilocano.
Oh. Mm, pero I'm I'm more comfortable with the yellow.
The yellow. The, the, the English na lang.
The English.
Opo.
<laughs>
<laughs> Bueno.
<laughs> Kasi hindi ako masyado sa mga mga local dialects.
Local. Uh, oo. Okay.
Oo.
Pero anyway, may natutunan tayo. Alam mo na ang DILAW, Kiyaw, Duyaw sa Pangasinan, Naom sa
Yes, yes. Kiyaw.
Naom sa Kankanaey.
Kankanaey, Dilo sa Kapangpangan.
Dilo.
O, sa mga susunod na araw, aba malay nyo mga ka-M B, madagdagan yan. Baka magkaroon tayo ng Bolinao word
True.
Oh, wow.
naman.
Oo naman.
Oo, yun yung gusto matutunan.
Manifesting.
Ha?
Manifesting? Oo, <laughs> ganun dapat.
<laughs> Oo.